Ayan guys, nandito kami ngayon sa Star Chris, no?
Lang yata Oo nga.
Nagpapasukat kami ng uniform para sa aming sa mga guardian.
Parang yata, yung size yata, seventy.
Ayan. Bro, pakita mo nga yung ano, katawan mo mga sinusukat-sukat.
Kasi papaano na, papaano ko sa ano ito, palalapara ko ng
Damit. Ayan.
Ba?
konti yung letrang Guardian.
Ayan, pakita mo yung ano, yung sukat, sukat ah.
Tapos yun eh.
Kaya pag dinadamit mo yan, ito tayo. Oh.
Yan sa ano, sa G C.
Star Chris po to sa member natin ng T forty, si Boyet.
Sabihin niyo, pumunta na rito para
Boyet Ligo.
Pwede na nga, pare sir, eh, ikaw kausap dito eh.
Ayan, oh, na sukat ako.
Design.
Ayan pa, oh. Ayan pa, dumating si Punisher. Member natin. Ayan.
Paano ba yung kapa-kapa para yung
Oh, ito tayo. Ayan, tropang forty to. Tropang forty. Oh, di ba?
Sulat mo yung businessman. Businessman.
Marami po tayo mapipili dito, mga sando.
Buse. Eh,
Ayan, kung gusto nyo mamili ng mga sando-sando.
businessman.
Mga...
Business. Hindi.
Ayan, yung founder.
Di ba B, yung B, double S yun, di ba?
Mga jacket.
Yung B U S. Tapos ito, isa lang yung siguro.
Mga shorts, ayan, shorts, oh.
Eh, ito ba, iba to?
All Star. Ito, tropang forty to, All Star.
Ay, ay.
Ay, pare.
Ultimate.
Hindi, bahala ka na mag-correct ng ano.
Ah, ito na magkaroon.
Yung black. Yung nasa pangalawa.
Ayan, sa labas tayo, sa labas. Ayan.
Oo.
Star Chris.
Ngayon, yung ano.
Ayan, founder, oh. Big shout out, bagong gupit tayo, mga idol. Pero bungi tayo, oh. Ayan, papasukat kami ng ano, para sa aming uh, nalalapit na anibersaryo ng Guardians.
Okay. Ah, yung ano, lilitan ng konti.
Papata, papalit tayo ng ano, ng uniform.
Oo. Pwede ba yung, pwede ba ang gawin mong letter D ni sa may Guardian?
Kaldereta na na.
Yung kahawig na itong R P G B ay nasa likod.
design ng
Oo, para magkamukha sila ng letra.
Yung font.
Ah, sige. Yun lang naman ang maba... Ah, yun lang naman ang mababago yung...
Di ba lalaparan daw yung ano?
Teka muna.
Pakibaliktad mo na.
Yung, yung ano, yung logo lang naman ang mababago, lilitan ng konti tapos yung oh, yung Guardian medyo lalaparan lang ng konti ang letra, ang kahawig na letra, yung R P G B ay nasa likod.
lalaparan yung Guardian.
Okay. Oh, yung black, black at puti. Okay, thank you.
Napakaganda po ng mga tayo dito.
Ayusin lang namin yung mga ano rito.
Yung guard, yung Guardian, alang S.
Ito po ang uh, Star Chris.
Nawala na yun.
Lalagyan ng S M sa
Yan, kausap po ni Founder si Star Chris.
Ay, Boyet, yun nga palang ano, yung Guardian pala.
May S yan, ano? May S yun, hindi walang Eh, dito sa balikat parang gano'n, parang bandila. Wala na, dadami na lang, parang comics na lang. Ano na, okay na yan.
Eh dati meron
Naka-play ba yan?
Yung Pantera naman sa Pangasinan.
Ay pare, pahabol yung, yung Guardians pala, may S pa pala sa dulo yun.
Meron nasa...
Guardian.
Oo, oh, Guardians ka mo yan.
Oh, Guardian.
Guardians.
Mawawala yung social, social life.
Ah, sige na.
Mawawala yung social life ng mga taga-kuan. Taga mga...
Okay, sige, thank you.
Kaya, wala ko dyan. Ayaw mo sana kami ni Pero.
Kasi pwede ba hindi pa susukatan ng gown?
Wala, sabi ko.